Kumusta na kayo mga kaibigan? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Shoutout dyan sa ating masusugid, mababait, at syempre minsan ay mapagkumintong mga subscribers.
Nice.
Sa oras na ito, habang ikaw ay nakaupo at humihigop ng iyong mainit na kape, ay hayaan mong i-share ko sa inyo ang buhay ng isang maganda at hinangang actress taong nineteen eighties. Siguro ay naaalala niyo pa si Giselle Ann Tongi Walters na hinangaan ng madla sa panahon ng kanyang kasikatan. Pero bago yan mga kaibigan ay sana huwag mo na maipagkait ang simpleng pagpindot ng subscribe button at bell button para sa mga susunod na video ay magkasama pa rin tayo sa ating mga kwentuhang showbiz na kagaya nga nito. Sino nga ba si Giselle? Nasaan na kaya siya ngayon? At ano na kaya ang kalagayan ng kanyang buhay? Ilan na kaya ang kanyang mga naging anak? At sino kaya ang mapalad na lalaking nabihag ng kanyang kagandahan? Mga kaibigan, ilan lang yan sa mga katanungan ating sasagutin sa video ito. Kaya naman, sana tapusin mo ang panonood ng video natin. Huwag mo na rin sana skip ang ads para lumigaya naman ang inyong mumunting lingkod. Tulong nyo rin para sa akin mga idol. Giselle Ann Tongi Walter, isang Filipino actress na isinilang sa France, June fourteen, nineteen seventy-eight. Alam niyo ba mga kaibigan na hindi Pinoy ang kanyang ama kundi isang Swiss na si Erich, samantalang ang kanyang ina ay isang purong Filipina na si Aurora. Siya kasama ng kanyang apat na mga kapatid ay pinalaki at hinubog ng maayos ng kanilang mga magulang sa New York. Sa edad na fifteen, si Giselle kasama ng kanyang mga kapatid ay bumalik dito sa ating bansa sa Maynila. Pero alam niyo ba mga kaibigan na ito palang si Ate Giselle ay nag-aral sa Lee Strasberg School of Acting in New York City? Sa katunayan, she obtained her bachelor's degree in Communication Studies from the University of California, Los Angeles, and a master's degree in Nonprofit Management from Antioch University. Career background. Alam niyo ba mga kaibigan na ito palang ating idolo sa edad na lima ay nadiskubre ang kanyang husay sa pag-arte sa isang mall ng isang agent. She was then launched as a member of Pioneer Batch of Star Circle na ngayon ay isang Star Magic. Subalit in the year two thousand, iniwan ng ating idolo ang kanyang pagiging isang actress dito sa ating bansa at sinubukang ipagpatuloy ito sa Hollywood. She landed a role in Saved by the Bell, the musical, and in two thousand four in the stage play Days When Cocaine Was King. She played a planted fan to the contestant during a challenge in America's Next Top Model Cycle sixteen, which can be seen episode nine of the said cycle.
Sa taong two thousand fourteen, mga kaibigan, pinalitan ng ating idolo ang pagiging host at producer ni Janelle Sue sa Kabayan Today na umere on K S C I L S eighteen. Ganun mga kaibigan ang naging takbo ng kanyang karera. Sa ngayon mga kaibigan, pag-usapan natin ang kanyang personal na buhay. Sino nga ba ang kanyang naging asawa? At ilan na nga ba ang kanyang mga naging anak? Tim Walters, siya lang naman mga kaibigan ang naging asawa ng ating idolo na isang bartender. Ikinasal ang dalawa dito sa Boracay. Isang beach wedding ang nasabing seremonya at naganap ang kanilang pag-iisang dibdib February nineteen, two thousand five. After few years na pagsasama ng dalawa ay nagbunga ito ng isang gwapo at magandang anak na walang iba kundi sina Kenobi Benjamin at Alex. Ang tanong, nasaan na kaya sila ngayon? Mga kaibigan, napakaganda na ng kalagayan ng buhay ng ating idolo. Sa katunayan, sila ay nakatira sa Los Angeles na kung saan si Ate Giselle ay isang co-producers and cultural and community liaison on Here Lies Love on Broadway and the executive director of Film Arts na isang non-profit arts and culture organization na nakabase sa Los Angeles that advocates for Filipino-American artists and culture. So mga kaibigan, sana ay nagustuhan mo ang video natin at sana naman ay na-inspire kita sa video na kinapapalooban ng mga naging matagumpay na Filipino celebrities sa ating bansa. Sa muli, huwag kalimutang mag-subscribe para sa susunod na video natin ay kasama pa rin kita sa mga chikang showbiz na katulad nito. Sa muli, maraming salamat kaibigan sa inyong walang sawang panonood. God bless everyone!